Ang pinakamahalagang aspeto ng DEFIN Network ay ang kumpletong desentralisasyon nito. Dito, maaaring irehistro ng mga individual ang kanilang mga A D I sa anumang pakete na kanilang pipiliin tulad ng U S dollars isang daan, U S dollars limang daan, U S dollars tatlong libo, o U S dollars limang libo. Tinutugma ng kumpanya ang halagang ito ng dalawa na bonus kahit na hindi ka aktibong nagtatrabaho. Kung aktibo kang nagtatrabaho, makakakuha ka ng karagdagang kita batay sa isang dalawa x na antas ng istruktura ng kita. Maaaring nagtatanong ka kung makakatanggap ka lamang ng dalawa x na tubo, ngunit hindi iyon ang kaso. Ito ay isang napakakakaibang plano. Kapag nakakuha ka ng dalawa x na tubo sa iyong puhunan at isang dalawa x na antas na kita, maaaring nagtatanong ka kung makakatanggap ka lamang ng dalawa x na tubo, ngunit hindi iyon ang kaso. Ito ay isang napakakakaibang plano. Kapag nakakuha ka ng dalawa x na tubo sa iyong puhunan at isang dalawa x na antas na kita, nangangahulugan ito na talagang nakakuha ka ng apat x na tubo. Dagdag pa rito, may mga karagdagang pagkakataon na paramihin ang iyong mga kita. Higit pa rito, makakatagpo ka ng isang retop-pupup na mensahe kung